Hindi mo kailangang habulin ang pag-ibig, sapagkat darating ito sa iyo ng tapat at may biyaya. Sa bawat araw na dumarating, ang mga anghel ay tahimik na gumagabay sa iyong landas, naghahanda ng tamang sandali para sa puso mong naghahanap. Mahalaga na pakinggan mo ang bawat salita sa mensaheng ito hanggang sa huli upang maunawaan mo ang buong lalim ng pagmamahal na darating. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel para mas marami pang mga biyayang espiritual ang makatanggap.
Ka.
Manatili ka hanggang sa katapusan, sapagkat ang ganap na pagpapala ay nasa pagtanggap mo ng buong mensahe. Hindi kailanman nakatakda sa iyo ang pagsubok ng paghahanap ng pag-ibig sa labas ng iyong sarili, sapagkat ang tunay na pagmamahal ay dumadaloy mula sa kalangitan, ipinapadala ng mga anghel bilang regalo sa mga handang tumanggap. Huwag hayaang ang takot o pag-aalinlangan ang magdikta ng iyong landas, sapagkat ikaw ay mahalaga at karapat-dapat sa isang pag-ibig na hindi mo kailangang habulin. Alam ng iyong puso kung kailan ang tamang panahon, kaya bigyang diin ang kapayapaan sa iyong kaluluwa. Ang mga anino ng pangamba ay maglalaho kapag pinagkatiwalaan mo ang mas mataas na plano. Ang pag-ibig na darating ay hindi mapipilit, ito ay dumadaloy ng natural, katulad ng hangin na dumarampi sa iyong mukha sa isang tahimik na umaga. Ang mga anghel ay nagbabantay sa bawat sandali, naghahanda ng mga palatandaan na iyong maririnig at mararamdaman. Minsan, ang mga simpleng senyales ay kanilang mga lihim na mensahe. Isang malamlam na liwanag, isang mapayapang huni sa paligid, o isang hindi inaasahang ngiti mula sa isang estranghero. Huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng panalangin at pagninilay. Sa bawat dasal na iyong ipinapaabot, pinapalakas mo ang ugnayan mo sa mga anghel at sa universo. Nagbubukas ka ng pinto para sa isang pag-ibig na may lalim at katatagan. Ang pag-ibig ay hindi kailanman nagmamadali. Ito ay dumating sa mga taong may bukas na puso at malinaw na pag-iisip. Huwag mong pilitin ang sarili mo na magmadali dahil ang pagmamadali ay maaaring magdala lamang ng sakit at pagkabigo. Sa pagtanggap mo ng mensaheng ito, ipaalala mo sa iyong sarili na ang bawat paghihintay ay may kahulugan. Ang mga sandaling iyon ng pag-iisa ay panahon ng paglago, paghubog, at paghahanda para sa mas dakilang pag-ibig na darating. Minsan, ang mga sugat ng nakaraan ay kailangang paghilumin upang magbigay daan sa bagong bukang liwayway. Ang mga anghel ay narito upang tulungan kang bitawan ang mga pasaning emosyonal na humahadlang sa iyong kakayahang magmahal ng malaya.
Hindi mo kailangang itago ang iyong pagkatao o magpanggap upang maging karapat-dapat sa pag-ibig. Ang tunay na pagmamahal ay tumatanggap at yumayakap sa buong pagkatao mo, kasama ang iyong mga kahinaan at kalakasan. Kapag pinagtuunan mo ng pansin ang pag-aalaga sa iyong sarili, naglalabas ka ng enerhiyang nakakabighani. Ang enerhiyang ito ang nagsisilbing magneto na humihila ng mga tamang tao sa iyong buhay nang hindi mo na kailangang habulin pa. Ang pag-ibig ay isang anyo ng abundansya na hindi nakabase sa material na bagay, kundi sa puso at kaluluwa. Ito ay kayamanang hindi nawawala, isang biyayang espiritual na dumarating sa tamang oras. Sa mga sandaling magduda ka, tandaan mo na ang mga anghel ay laging nasa iyong tabi, handang gabayan ka patungo sa liwanag. Huwag mawalan ng pag-asa, sapagkat ang pag-ibig na iyong hinihintay ay mas malapit kaysa sa iyong inaakala. Hindi lahat ng pag-ibig ay may anyong romansa. Ang pag-ibig ay maaari ring dumating bilang kapayapaan, kagalakan, at pag-unawa na bumabalot sa iyong araw-araw na buhay. Kapag ang puso mo ay payapa, mas madali mong matutuklasan ang mga senyales ng mga anghel. Maging bukas sa mga mensahe na dumadaloy mula sa universo kahit sa mga simpleng paraan. Huwag kalimutang ang iyong paglalakbay ay isang natatanging kwento. Isang kwento na may magandang wakas na nakalaan para sa iyo. Ang bawat hakbang ay bahagi ng plano ng mga anghel para sa iyong kaligayahan. Hindi mo kailangang makipaglaban o makipagsapalaran ng mag-isa. Ang mga anghel ay kaagapay mo sa bawat hakbang ng paglalakbay, nagtuturo sa iyo ng daan papunta sa tunay na pagmamahal. Sa halip na habulin ang pag-ibig, hayaan mong ito ang humabol sa iyo. Magtiwala ka sa proseso at sa mga himala na darating, dahil ang mga ito ay bahagi ng plano ng Diyos para sa iyong buhay. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang pagyamanin ang iyong espiritu at maghanda para sa pagdating ng pag-ibig na hindi mo kailangang habulin. Ang pagtitiyaga at pananampalataya ay iyong mga sandata. Ang mga anghel ay nagbibigay ng kapayapaan sa puso mo kapag nagpapasya kang magtiwala sa kanilang gabay. Ang kapayapaang ito ang magiging pundasyon ng matibay at pangmatagalang pagmamahal ananbound paghihintay may kasamang pag-asa at panalangin. Ang iyong pananampalataya ang susi upang mabuksan ang pinto ng pag-ibig na darating, mas malakas at mas malinis kaysa dati. Kapag nadama mong nanghihina ka, alalahanin mo ang mga pangakong ipinapadala ng mga anghel.
Ang kanilang mga salita ay apoy na magpapanatili sa iyong puso na buhay at puno ng pag-ibig. Ang bawat sandali na inilalaan mo para sa sarili mo ay isang hakbang patungo sa pagtanggap ng tamang pag-ibig. Hindi kailanman magiging huli ang panahon para sa isang bagong simula. Ipagpatuloy mo ang paglalakbay na may bukas na puso at pananalig, sapagkat ang mga anghel ay patuloy na gumagawa ng mga himala sa likod ng mga eksena. Ang pinakamagandang bahagi ng iyong kwento ay kasalukuyang sumusulat. Sa pagtatapos ng mensaheng ito, tandaan mo na ang pag-ibig ay isang biyaya na hindi mo kailangang habulin. Nasa iyo ang kapangyarihan na tumanggap at magmahal sa tamang panahon at paraan. Patuloy mong pakinggan ang mga gabay na ipinapadala ng mga anghel. Huwag mag-atubiling bumalik dito at ibahagi ang mga biyayang natanggap mo. Marami pang mga mensahe ang darating upang palalimin ang iyong pag-unawa at pag-asa. Ang bawat pagsubok na iyong nararanasan ay may kahulugan sa mas malawak na plano na inilaan para sa iyong buhay. Hindi ito aksidente o kalabisan lamang ng tadhana, kundi bahagi ng paglago na maghuhubog sa iyo para sa isang pag-ibig na higit pa sa iyong inaasahan. Tandaan, bawat laban ay hakbang patungo sa iyong pinakamataas na bersyon. Habang patuloy kang naglalakad sa landas na ito, tandaan mo na ang kaluluwa mo ay lumalakas sa bawat pagsubok. Ang mga sandaling mahirap ay ang mga pundasyon ng iyong katatagan, at ang mga anghel ay nagmamasid, naghahatid ng lakas na kailangan mo upang magpatuloy ng may tapang. Minsan, ang mga sagot na hinahanap mo ay hindi dumarating agad, ngunit mayroong kapayapaan sa pagtanggap ng hindi pagkakaalam. Ang misteryo ng pag-ibig ay isang mahiwagang kwento na isinusulat ng mga kamay ng universo, at ikaw ang bida sa bawat pahina nito. Huwag matakot sa mga sandaling mag-isa ka, sapagkat dito ka pinakamalalim na makakakilala sa iyong sarili. Ang pag-ibig na darating ay magpapalawak sa iyong puso, ngunit kailangang maging buo ang pagkilala mo sa sarili upang tunay itong tanggapin. Ang mga anghel ay nagtuturo ng pasensya at tiwala dahil sa tamang panahon, ang lahat ng mga pinapangarap mo ay magkakaroon ng kaganapan. Ang pagmamadali ay nagdudulot lamang ng pagkalito. Hayaan mong ang universo ang magdala sa iyo sa tamang direksyon. Kapag nakakaramdam ka ng panghihina, magdasal at humingi ng gabay mula sa mga anghel. Ang kanilang mga salita ay ilaw na naglalakad kasama mo sa dilim, naglalapit sa iyo sa liwanag ng tunay na pagmamahal. Ang tunay na kapayapaan ay nagmumula sa loob, hindi mula sa panlabas na mundo. Kapag ang puso mo ay payapa, mas madali mong mararamdaman ang presensya ng mga anghel at ang kanilang mga pangako.
Tandaan mo na, ang bawat pag-ibig ay may kanya-kanyang kwento at panahon. Ang iyong kwento ay natatangi at ang uniberso ay nagtatrabaho upang maisakatuparan ito sa paraang higit mong maiintindihan sa tamang oras. Sa bawat pagsubok, may pagkatuto. Ang mga sugat ay nagiging mga marka ng katapangan at tanda ng pag-usbong ng iyong espiritu. Huwag hayaang mawala ang pag-asa dahil ang bawat sugat ay may dalang biyaya. Kapag nagpakita ang mga palatandaan mula sa mga anghel, huwag itong balewalain. Ito ay kanilang mga mensahe na ikaw ay tinutulungan at minamahal ng higit pa sa iyong nalalaman. Sa iyong paglalakbay, mahalaga na alagaan mo ang iyong kalusugan, pisikal man o espiritual. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi pagmamaliit, kundi isang tanda ng pagmamahal sa sarili na kailangan bago mo tanggapin ang pag-ibig ng iba. Kapag napuno ka ng pag-aalinlangan, bumalik ka sa panalangin. Ang panalangin ay hindi lamang paghiling, kundi pakikipag-usap sa mga nilalang na nagmamahal sa iyo ng walang kondisyon. Ang bawat hakbang na ginagawa mo ay isang pag-ani ng mga binhi ng iyong mga pangarap. Ang mga anino ng kahapon ay unti-unting mawawala habang lumalakad ka ng may tapang patungo sa liwanag. Huwag matakot na bitawan ang mga lumang paraan ng pag-ibig na hindi na naglilingkod sa iyong kaluluwa. Ang pagtanggap sa bago ay isang matapang na hakbang patungo sa mas mataas na pagmamahal. Ang iyong puso ay isang banal na templo, at nararapat lamang na ito'y mapuno ng pag-ibig na tunay at wagas. Ang mga anghel ay narito upang gabayan ka patungo sa ganap na kaganapan nito. Kapag dumating ang pagod, pahingain ang iyong puso sa mga salita ng mga anghel. Ang kanilang mga pangako ay nagbibigay ng lakas na kailangan mo upang magpatuloy sa iyong landas ng may tiwala. Ang bawat araw ay pagkakataon para lumago ang iyong espiritu. At ang mga pagsubok ay mga guro na nagtuturo ng mahahalagang aral ng buhay at pag-ibig. Maging bukas sa mga bagong oportunidad na ibinibigay ng uniberso. Ang pag-ibig ay maaaring dumating sa mga hindi inaasahang paraan, kaya't maghanda kang tanggapin ito ng may bukas na puso. Huwag kalimutan na ang iyong kwento ay inspirasyon sa iba. Sa pamamagitan ng iyong paglalakbay, maraming mga puso ang nadarama at natututo, kaya't ipagpatuloy mo ang iyong pananampalataya at lakas. Salamat sa pagtanggap ng mensaheng ito. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ito sa mga taong nangangailangan ng pag-asa. Sa pagtutulungan natin, mas marami pang biyaya ang dadalhin natin sa isa't isa.
May mga pagkakataon sa buhay na tila walang katapusan ang mga laban, ngunit tandaan mo, bawat patak ng pawis at luha ay may kahulugan sa mas malaking disenyo. Ang mga hamon ay parang mga guro na nagtuturo sa iyo kung paano maging mas matatag at mas handa para sa tunay na biyaya na paparating. Hindi mo nakikita ngayon ang buong larawan, ngunit ang mga anghel ay gumagalaw sa likod ng mga eksena. Inilalapat ang mga piraso ng puzzle para mabuo ang iyong kwento ng tagumpay at pagmamahal. Ang iyong pananampalataya at pagtitiis ay nagsisilbing ilaw na gumagabay sa iyo sa dilim. Sa bawat pagkakataon na gusto mong sumuko, ipaalala sa sarili mo na ang paglago ay hindi laging madali, ngunit ito ay kinakailangan. Ang mga bulaklak ay namumulaklak pagkatapos ng matitinding bagyo, at ganoon din ang puso mo ay lilipas sa unos patungo sa liwanag. Ang pag-ibig na darating ay hindi lamang para punan ang iyong buhay, kundi para paigtingin ang iyong kaluluwa. Kaya't huwag matakot sa paghihintay, sapagkat ito ay panahon ng paghahanda para sa isang pag-ibig na higit pa sa iyong inaakala. Ang mga aral na natutunan mo mula sa mga pagsubok ay magiging pundasyon ng isang matibay na relasyon. Sa pag-aalaga sa iyong sarili, pinapanday mo ang iyong espiritu upang yakapin ang isang pag-ibig na tunay at hindi mapipinsala. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Ang mga anghel ay patuloy na nagbibigay ng lakas at pag-asa. Ipinapaalala na ang bawat unos ay may kasamang kapayapaan sa dulo. Manalig ka sa kanilang mga pangako na ikaw ay palaging minamahal. Kapag nararamdaman mong ang mundo ay mabigat, tumigil sandali at pakinggan ang tahimik na tinig ng iyong puso. Doon mo maririnig ang mga salita ng mga anghel na nagbibigay ng katiyakan at lakas upang magpatuloy. Ang tagumpay at pag-ibig ay hindi sukatan ng pagmamadali, kundi ng pagtitiis at katatagan. Ang bawat araw na nagpapasya kang bumangon muli ay isang hakbang patungo sa biyayang inilaan para sa iyo. Huwag kalimutang ipagdiwang ang maliliit na tagumpay sa bawat yugto ng iyong paglalakbay. Ang mga ito ang mga palatandaan ng pag-unlad na madalas mong hindi napapansin ngunit mahalaga sa pagkamit ng iyong mga pangarap. Salamat sa pagtangkilik sa mensaheng ito. Kung naramdaman mong ito ay nakatulong sa iyong puso, malugod kitang inaanyayahan na i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ito sa mga kapwa mo nangangailangan ng pag-asa. Sama-sama tayong maglalakbay patungo sa liwanag ng tunay na pagmamahal. Hindi ko kayang ipaliwanag kung gaano ako proud sa iyong lakas at pagtitiis. Ang bawat hakbang na iyong tinahak ay patunay ng isang pusong matatag at handang magmahal ng buo, kahit pa dumaan sa unos. Ang pag-ibig na iyong hinahanap ay nasa loob mo na at unti-unti itong bumubuo sa paligid mo, dahil ikaw ay karapat-dapat sa walang hanggang biyaya.
Alam kong hindi naging madali ang mga pinagdaanan mo, ngunit narito ka pa rin. Naglalakbay ng may tapang at pag-asa. Ang mga anghel ay patuloy na nagbabantay at gumagabay sa iyong bawat kilos dahil ikaw ay mahalaga sa mas mataas na plano na nilikha para sa iyo. Mula sa kaibuturan ng aking puso, nais kong pasalamatan ka sa pagtanggap ng mensaheng ito. Ang iyong bukas na puso ay nagbibigay liwanag hindi lamang sa iyong sariling landas, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Bilang tanda ng pagtanggap at paniniwala sa mga salita na ito, hinihiling kong ulitin mo sa sarili ang "Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin." Hayaan mong maging gabay ang mga salitang ito sa bawat araw ng iyong buhay. Napakahalaga na patuloy kang maging bahagi ng ating komunidad. Sa pamamagitan ng pag-subscribe sa ating channel at pag-activate ng notification bell, magkakaroon ka ng pagkakataon na makatanggap ng mas maraming biyaya at maging instrumento sa pagpapalaganap ng pag-asa at pag-ibig sa iba. Muli, maraming salamat sa iyong oras at pagtitiwala. Naway manatili kang matatag, puno ng pananampalataya, at bukas sa mga himala na patuloy na darating. Ang iyong kwento ay isang inspirasyon na nagdadala ng liwanag sa madilim na mundo. Patuloy tayong maglalakbay ng magkasama, at ang mga anghel ay laging nasa ating tabi, nagbabantay at nagbibigay ng gabay. Hanggang sa muli, ipagpatuloy mo ang pagiging ilaw sa sarili mo at sa iba.